Ayan, kuha na natin ang ating ano. Tara, punta tayong Bagbag. Tingnan natin kung meron tayong makukuha kasabay. Saan ako pinapadaan? Batasan Road. Okay, Batasan Road. Pag dito, baka meron pa tayo isang booking guys. Hanap tayo papuntang Bagbag. North Per Julia to North Bento Kiki pwede yan. Batasan to Dilim Hall to South Payatas. Commonwealth to Payatas. Government Market to San Juan. Uh, Naku, malayo. Tara. Walang walang papuntang ano, Bagbag. Let's go na tayo. Kanan tayo dito. Batasan, Batasan. Let's go. Okay, Batasan tayo. Papunta tayo ng Bagbag. Kaya tayo papadaan pag sa Bagbag. Yun, gumitna pa. Ang galing. Eh, mga nakasanayan ng ano yun. Grabe. Kaya pa naman gumilid. Bakit ayaw niyong igilid ng mga sasakyan nyo? Magsasakay nga kayo. Iniinit yung ulo ko ah. Commonwealth to Antipolo. One ball pickup. Oh. Mukhang delikado na naman ako. Mukhang delikado na naman ako. Oh, counterflow ka boss ah. Let's go. <laughs> Gano'n. Oh, ito rin ako, counterflow yung bike oh. Anak ng Batasan San Roque. Wala, wala tayong kasabay. So, ibiyahe na natin to. Hindi naman tayo, ano. Dito lang naman. So, larga natin to. Okay, let's go. Rat Rat, KongKong MotoVlog. Yun oh, Wave one two five din yun oh. Yeah, boy. Woo, what's up, what's up? Commonwealth.
Mukhang delikado na naman ako. Mukhang delikado na naman ako. Camera, camera. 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 Yay! What's up, what's up, Commonwealth? <laughs> Para akong baliw dito. Kung alam nyo na eh. Hey, what's up, what's up? Nasa Commonwealth na tayo, guys. Ayan, oh. Sa may Iglesia ni Cristo dito sa may Manggahan. Ayan, oh. Picture-picture ng dalawa, oh. Okay. As usual, traffic dito, guys, sa may Manggahan. Ginagawang building na naman dito sa ano, oh. Sa Commonwealth, oh. Sa aming barangay, Commonwealth. Fairview. Bagong Silangan to Batasan dito. Malayo ka pa. Oh, dito na tayo. Baka may huli dyan eh. Dyan, oh. May huli dyan, guys. Kung alam nyo lang. Kaya tayo sa may motor lane. Oh. <laughs> Oy, yun ang sinasabi ko. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Oh, galing ng bus, oh. <laughs> Nakisali pa ako. Oh. Ang gagaling kasi. Ayan, oh, tayo na parang sa gilid, oh. Ay, yung motor lane na yan, oh. Paano pumunta sa motor lane yan, guys, oh? Yung bus, oh, nagpapa, nakaparada na doon. Diba? Tapos may mahuhuli dito sa kaliwa. Ah, humihingi ako ng gasolina. Ay, gasolina. Ng cambio. Ayan, oh. Diyan. Ha? Fairview San Bartolome. Yan, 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 yan. Pwede yan, pwede yan. Ano Fairview to? Dina. Ano to Dina yan? Yeah! Fairview.
Dahlia. Pwede to, pwede. Nako. Saan na yun? Wala na. Bagal kasi natin eh. Bagal natin. Tayo, selfie to ano. Diba? Wala na. Sorry. Dahlia sana tayo eh. Dahlia to San Bartolome. Nanganig ka pumarada, boss eh. Anak ng tokon, pinagum mo na, tapos ako ka papapa-stop. Ah, nagalit mo si KongKong MotoVlog ah.